Ang alitan sa pagitan ng India at Pakistan ay mabilis na tumitindi, ngunit sinasabi ng militar ng Pakistan na nagsagawa na sila ng mga ganting pag-atake laban sa India. Ilang araw ang nakalipas, nagsagawa ang India ng mga airstrike sa Pakistan bilang ganti sa pag-atake sa dalawampu't anim na turista sa bahagi ng Kashmir na kontrolado nito noong nakaraang buwan. Sinasabi ng sandatahang lakas ng India na inilunsad na nila ang Operation Sindoor. Tinututukan ng India ang mga air defense ng Pakistan.
Ang labanan ngayong gabi ay nasa pinakamasamang antas sa nakalipas na tatlong dekada. Ang pangamba ngayon ay nasa bingit na ito ng ganap na digmaan.
Ang digmaan ng India at Pakistan ang unang pagkakataon na nakita ng mundo kung gaano kagaling ang mga sandata ng China. Tulad o ng po mga produktong Chino, hindi at tumupad sa inaasahan ng mga sandata ng China. Gaya ng nakikita mo sa iyong screen, nakuha ang India ang ilang mga misil ng China na halos buo pa. Ngayon iso sobrang mas interesado ang yung militar ng kanluran da makita na ano talaga ang laman ng mga matsyo and kung paano ito ikinumpara sa mga sandata ng NATO. Ina, hindi lang doon natatapos, nagawa rin ng India na i-disable at sa ilang pagkakataon ay sirain ang mga air defense ng China sa loob ng Pakistan. Yan din ang I C P na gotang gusto pa ng militar ng kanluran. Kaya ngayon, kasama natin mismo si dating Navy Sea, Air and Land Chuck Farr para ipaliwanag kung paano nga ba nagkakatapat ang mga sandata ng China laban sa mga sandata ng NATO. Simulan na natin. Ngayon, gaya ng dati, bago tayo magsimula, kung nag-e-enjoy kayo sa video, siguraduhin i-like at mag-subscribe sa ibaba. Malaking tulong ito sa amin at nagbibigay daan para makagawa kami ng mga ganitong video araw-araw. Simulan na natin.
Ang labanan ng India at Pakistan noong dalawang libo't dalawampu't lima ay nakasentro sa pinag-aagawang rehiyon ng Kashmir. Lalong tumindi ang labanan matapos ilunsad ng India ang Operation Sindoor noong ikapito ng Mayo, na tumarget sa umano'y mga pasilidad ng militante sa Kashmir at Punjab na nasa ilalim ng pamamahala ng Pakistan. Ang operasyon, na isinagawa pangunahin gamit ang mga Rafale jet na gawa ng Pransya na may dalang Scalp cruise missiles at A A S M Hammer glide bombs, ay nagpasiklab ng matinding tugon mula sa Pakistan. Sa mga sumunod na araw, maraming sagupaan sa himpapawid ang naganap kung saan ang mga J ten C Vigorous Dragon at Jianfeng, labimpitong Block, tatlo, Thunder Strike Fighters ng Pakistan na gawa ng China na may dalang Pi Lei, labinlimang Beyond Visual Range Missiles at mga Chinese headquarters, siyam na air defense system ay humarap din laban sa mga Rafale, Su thirty at MiG dalawampu't siyam ng India. Ang pinakamahalagang labanan sa himpapawid ay naganap noong ika-anim ng Mayo hanggang ikapito ng Mayo, na inilarawan ng isang mapagkukunan mula sa Pakistan bilang pinakamalaki at pinakamahabang dogfight sa kasaysayan ng makabagong abyasyon. Ang labanan ay kinasangkutan ng humigit kumulang isang daan at dalawamput limang sasakyang panghimpapawid sa isang oras na engkwentro na umabot sa higit isang daan at animnapung kilometro ang layo. Ipinahayag ng Pakistan ang kanilang tagumpay. Iginiit na ang kanilang J ten na mga fighter jet na may dalang Chinese Pi Lei, labinlimang mga missile ay nakapagpabagsak ng limang Indian jets, tatlong Rafale na gawa sa Pransya, isang Russian Su thirty at isang Russian MiG dalawampu't siyam, pati na rin isang Heron drone na gawa sa Israel. Nakumpirma ng mga opisyal ng United States ang hindi bababa sa dalawang Indian na nawala, kabilang ang isang Rafale, habang iniulat ng media ng India ang tatlong crash site sa Kashmir na kontrolado ng India. Hindi pa opisyal na kinumpirma ng India ang mga pagkawala na ito. Bagaman sinabi ng Indian Air Force na ang mga pagkawala ay bahagi ng labanan. Iniulat ng Pakistan na wala silang nawalang eroplano, bagaman nananatiling hindi pa nabeberipika ang kanilang mga pahayag. Isang pangalawang kapansin-pansing sagupaan noong ikasyam ng Mayo ang nakita kung saan ang mga Jianfeng labimpito Block tatlo ng Pakistan na gawa ng China na may kasamang C M forty, isang hypersonic strike missiles, ay umatake sa mga logistical na depo ng India malapit sa Pathankot at Gurdaspur, na nilampasan ang depensa ng radar ng India. Na-intercept ng mga Russian-made S four hundred Air Defense Complex ng India ang mga pag-atake ng drone at missile ng Pakistan sa Amritsar at iba pang mga lungsod na naging unang beses na ginamit ito ng India sa aktwal na labanan. Gumanti ang India sa pamamagitan ng mga precision strike sa mga base ng himpapawid ng Pakistan, kabilang ang base sa Sargodha, na nagdulot ng pinsala sa mga runway at infrastruktura ng Pakistan. Tingnan natin ang naging pagganap ng mga sandatang Chino sa labang ito. Ang mga J ten C Vigorous Dragon Strike Fighter at J F seventeen Block three Thunderjet na gawa ng China ang naging pangunahing gamit ng Pakistan para sa air superiority. Una, ang mga J ten at Jianfeng labimpito Block tatlo na gawa ng China ay parehong itinuturing na ikaapat na henerasyon plus o four point five generation fighter jets dahil sa kanilang advanced na avionics, radar systems at kakayahan sa armas. Ang J ten C Vigorous Dragon ay isang multi-role combat aircraft na dinevelop ng Chengdu Aircraft Corporation. Ang advanced nitong active electronically scanned array radar, mga stealth feature gaya ng nabawasang radar cross-section, paggamit ng composite materials, at kakayahang magdala ng long-range P L fifteen air-to-air missiles ng China ay ginagawa itong isang advanced na banta. Ang digital fly-by-wire system nito at W S ten B engine ay lalo pang nagpapahusay sa liksi at performance nito, na naglalagay dito sa antas ng mga upgraded na Western fighters gaya ng F sixteen Block seventy. Ang Jianfeng seventeen Block three Thunder ay isang pinagsamang proyekto ng Pakistani Aerial Complex at ng Chinese Aircraft Corporation, Chinese Aircraft Corporation. Ang Jianfeng seventeen Block three ay isang magaan na multi-role fighter. Ito rin ay itinuturing na ika-apat plus na henerasyon na may K L J seven A European Space Agency Radar, advanced na electronic warfare systems, helmet-mounted display, at compatible sa mga makabagong missile tulad ng nakamamatay na Pi Lei labinlima ng China. Ang disenyo ng Thunder ay binibigyang diin ang pagiging abot-kaya at versatility na may mga pagpapabuti kumpara sa mga naunang block pagdating sa maneuverability at, mahalaga, sa combat range. Parehong gumagamit ang dalawang eroplano ng mga teknolohiya na nag-uugnay sa pagitan ng ikaapat at ikalimang henerasyon ng mga fighter jet tulad ng F sixteen, MiG dalawampu't siyam at mga totoong ikalimang henerasyon na stealth fighter gaya ng F tatlumpu't lima at marahil pati na rin ang J dalawampu ng China. Ang mga Chinese na four plus generation fighter ay may mga advanced na sensor at kakayahan sa networked warfare, ngunit kulang sila sa buong stealth na katangian ng mga ikalimang henerasyon na jet ng NATO. Ang J ten C, na may kasamang active electronically scanned array radars at Pi Lei, isa limang mga misil, ay napatunayang napaka-epektibo sa labanan na lampas sa visual range. Ang unang pagsabak nito sa labanan laban sa India ay nagmarka ng unang kumpirmadong pagpatumba ng isang eroplanong J ten na gawa ng China, nang pabagsakin nito ang hindi bababa sa isang Rafale na gawa sa Pransya, isang malaking tagumpay sa propaganda para sa China. Ang Jianfeng labimpito Block tatlo, ang Thunder, na may humigit kumulang dalawampu't apat na unit na nasa serbisyo, ay ipinakita ang kakayahan nito sa pamamagitan ng paghahatid ng cruise missile, apat na raan at isa na hypersonic strike missiles, na kauna-unahan sa digmaan sa Timog Asya. Nilampaso ng mga eroplanong Pakistani na ito ang mga Rafale ng India sa mga sitwasyong lampas sa visual range, dahil na rin sa mas mataas na abot ng kanilang mga missile at sa networked operations kasama ang Airborne Early Warning Platform. Gayunpaman, maraming analista ang naniniwala na ang pangunahing kalamangan ay tactical at hindi teknolohikal. Ang J ten C at Jianfeng seventeen ay hindi ang pinakamataas na uri ng fighter ng China at nahuhuli kumpara sa J twenty pagdating sa kakayahan ng stealth jet. Ang kanilang mga tagumpay ay malaki ang utang sa taktikal na pagpapatupad ng Pakistan at mga pagkakamali sa operasyon ng India, tulad ng labis na pagpapadala ng mga fighter sa mga surface-to-air missile zone ng Pakistan o pagkabigong kontrahin ang magkakaugnay na P L fifteen missile salvos. Kaya paano nga ba nagperforma ang pinakabagong mga missile ng China sa aktwal na labanan? Ang Pi Lei labinlima ay ang long-range beyond visual range missile ng China na may tinatayang combat radius na mahigit dalawang daang kilometro. Ito ang naging bituin ng air-to-air arsenal ng Pakistan. Kapag pinaputok mula sa J ten C o Jianfeng, labimpitong plataporma, iniulat na nalampasan nito ang European Meteor ng India at ang sariling gawang Astra air-to-air missile ng India. Pinagsasama ng hybrid guidance system ng Pi Lei labinlima ang inertial navigation, mid-course data link updates mula sa airborne early warning platforms, at isang radar seeker para sa terminal homing na nagpapahintulot ng eksaktong pag-atake ng hindi kinakailangang tuloy-tuloy na i-illuminate ng eroplanong naglunsad. Ang mga labi ng isang Chinese Pi Lei labinlima E, ang export variant ng misil na ito, ay narecover sa Punjab at ibinunyag ang makabago nitong disenyo na nagpasiklab ng interes ng intelihensya sa India at mga kanluraning kapital. Naghatid ang Pakistan ng cruise missile, apat na raan at isa na hypersonic missile ng China na inilulunsad sa ere ng mga Jianfeng labimpito. Ipinakita nila ang pagtalon ng China sa teknolohiya ng long-range precision strike, ang kakayahan ng missile na ito na lampasan ang mga radar corridor ng India at tamaan ang mga target sa lohistika ay nagpatibay sa lumalakas na kakayahan ng Pakistan sa anti-access aerial denial. Gayunpaman, hindi naging pangkalahatan ang tagumpay ng Pi Lei labinlima. May ilang missile na hindi tumama sa mga target dahil sa malalayong distansya ng pagpapaputok na may limitadong gabay. Isang taktika na kinailangan dahil sa pag-aatubili ng magkabilang panig na tumawid sa mapanganib na hangganan. Ang H Q Shampi ng Pakistan na Long-Range Surface-to-Air Missile System na may dalawang daan at animnapung kilometrong abot ay nagsilbing gulugod ng kanilang air defense network. Pinagsama sa Chinese L Y eighty na medium-range SAMs at Chinese-made Z D K zero three na airborne early warning aircraft. Nagbigay ito ng patong-patong na proteksyon sa mga pangunahing lungsod at mga instalasyong militar. Ang Headquarters nine missile ay naiulat na nakasabat ng ilang mga bala ng India. Ngunit ang kabuuang pagganap nito ay halo-halo. Mas maganda ang naging resulta ng Saab dalawang libo Erieye na gawa ng Sweden, isang Advanced Early Warning at Command Platform ng Pakistan. Ang mga eroplanong ito, na may kasamang AERI radars, ay kayang makadetect ng mga target sa layong apat na raang limampung kilometro at naging mahalaga ang papel na ginampanan nila. Ang mga sistemang ito ang nagkoordina ng mga atake ng J ten C at Jianfeng labimpito, nagbibigay ng mid-course guidance para sa mga Pi Lei labinlima na missile ng Pakistan at nagbigay daan sa tahimik na pag-atake kung saan ang mga Pakistani fighter ay nag-ooperate na naka-off ang kanilang mga radar na nagpapataas ng kanilang tsansa na mabuhay. Ang Chinese Z D K zero three Advanced Early Warning Aircraft ay nagsilbing katuwang ng AERI kahit na hindi umabot sa inaasahan ang kanilang performance. Laging nagkaroon ng mga technical na problema ang mga Advanced Early Warning Aircraft ng Pakistan na gawa ng China. Mula pa sa simula, nagkaroon na ng mga problema sa compatibility sa pagitan ng mga sistemang gawa ng China at ng American at Western Air Defense Infrastructure ng Pakistan. Ipinakita ng mga kakulangan ng Z D K Tatlo na nagawang makalusot ng mga European Scalp missiles ng India sa depensa ng Pakistan. Tinamaan ang mga target sa Punjab at Kashmir at sinamantala ang mga kahinaan sa Chinese radar at targeting suites. Ang mga pahayag ng Pakistan na nakabagsak sila ng limang eroplanong Indian, tatlong Rafale, isang Su tatlumpu, isang MiG dalawampu't siyam, at isang Israeli-made Heron drone ay bahagyang kinumpirma ng mga United States at Indian na sources na nagpatunay ng hindi bababa sa dalawa o tatlong nawala, kabilang ang isang Rafale at isang Mirage dalawang libo. Ang mga visual na labi ng eroplanong Rafale sa Indian-controlled Kashmir at mga audio recording na inilabas ng Pakistan ay nagbibigay ng kredibilidad sa mga pahayag na ito, bagamat kulang pa rin sa independenteng beripikasyon. Gayunpaman, hindi rin nabigo ang mga pag-atake ng India. Ang Operation Sindoor ay nakapinsala sa mga paliparan ng Pakistan, kabilang na ang sa Sargodha, at tinatayang tatlumpu't lima hanggang apatnapung tauhan ng Pakistan ang napatay. Na-neutralize ng Russian-made S four na raang air defense system ng India ang mga pag-atake ng drone at missile ng Pakistan. Ngunit hindi ito naging kapansin-pansin. Base sa mga palatandaan, nabigong makilala ng S four na raang ang kaibigan at kalaban sa matitinding labanan sa ere noong ika-anim hanggang ikapito ng Mayo. Ipinakita ng mga labanan sa ere na ito ang taktikal na kalamangan ng Pakistan sa labanan na lampas sa visual range, na pinagana ng integrasyon ng mga sistemang Chino na may advanced na early warning at ground radars. Ibinunyag ng mga pagkatalo ng India ang mga kahinaan sa kakulangan ng radar stealth ng Rafale at ang mababang readiness rate ng Su tatlumpu ng India, na umabot lamang sa animnapung porsyento noong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Maaaring nilimitahan din ng mga patakaran ng pakikidigma ang mga piloto ng India. Pinipigilan ang mga preemptive strike at pinalalakas ang tila pagiging epektibo ng mga sandata ng Pakistan. Paano kaya magtatagumpay ang mga sandata ng China laban sa mga kalaban mula sa NATO? Sa totoo lang, ang J ten C ng China at Jianfeng, labimpito Block tatlo ng Pakistan, ay maihahambing sa Eurofighter Typhoon ng NATO at F labing-anim Block pitumpu pitumpu't dalawa pagdating sa avionics at radar. Pero kulang sila sa stealth at sensor fusion na meron ang mga fifth generation jets gaya ng F tatlumpu't lima. Ibig sabihin, ang mga eroplanong ito ay nasa pangalawang antas lang. Ang P L fifteen missile ng China ay katapat ng A I M isang daan dalawampu D Advanced Medium Range Air-to-Air Missile at Meteor ng NATO pagdating sa abot at guidance, na may higit dalawang daang kilometro ng abot na katumbas o mas mahaba pa kaysa sa dalawang daang kilometro ng Meteor. Pero ang uh, mga missile ng NATO ay may benepisyo ng mas maunlad na data link integration at resistensya sa countermeasures na napatunayan na sa loob ng mga dekada ng deployment at pagsasanay. Ang C M four zero, isa hypersonic missile ng China ay walang direktang katumbas sa NATO, bagamat ang United States ay gumagawa ng mga hypersonic air launch system tulad ng A G M isa walo tatlo Air-Launched Rapid Response Weapon. Ang Headquarters nine P Surface-to-Air Missile System ng China ay halos katumbas ng S three hundred ng Rusya o ng maagang Gen isang variant ng Patriot. Ngunit malayo ang agwat kumpara sa Patriot Patriot Advanced Capability tatlo o Terminal High Altitude Area Defense pagdating sa pag-intercept ng mga advanced na banta tulad ng hypersonic munitions. Ang Z D K three Advanced Early Warning Systems ng Pakistan na gawa ng China ay naging isang kabiguan at nakatakdang i-retire. Ngunit nagamit pa rin sa mga air engagement na ito. At ang kakulangan ay pinunan ng Saab Ari Airborne Early Warning Platforms. Ang mga aerial early warning platform ng China ay mas mababa kumpara sa E three Sentry o E seven Wedgetail ng NATO na may mas mahabang endurance, multi-domain integration, at tibay laban sa electronic warfare. China laban sa NATO. Ano kaya ang itsura ng isang hypothetical na laban? Kung magharap ang mga puwersang may gamit ng China at NATO, malamang napapanig ang resulta sa kanluran, kahit na ipinakita na ng China ang kanilang galing. Ang pundasyon ng anumang labanan sa himpapawid ay ang Kongjun, dalawang libo ng China na Airborne Early Warning and Control Aircraft na nakabase sa kilalang Ilyushin Ilyushin pitumpu't anim. Mayroon itong nakapirming radar na may tatlong European Space Agency radars para sa tatlong daan at animnapung degree na coverage at may detection range na humigit kumulang apat na raan at pitumpung kilometro. Sinusuportahan nito ang command at control para sa operasyon sa himpapawid, pero may mga kakulangan ang platapormang ito kumpara sa mga airborne early warning system ng United States tulad ng E C Sentry at E seven Wedgetail. Ang Ilyushin sixty-six ay hindi gaanong moderno, mas mababa ang endurance at efficiency kumpara sa E seven Boeing pitong daan tatlumpu't pito base na plataporma. Ang mga radar ng China, kahit na advanced, ay nahuhuli ang data processing kumpara sa upgraded systems ng E three o sa multi-role electronically scanned array ng E seven pagdating sa targeting discrimination at tracking capacity. Ang dami rin ay isang salik, apat o lima lang na Chinese Kongjun, dalawang libo ang gumagana, kaya limitado ang coverage kumpara sa mas malaking airborne early warning fleet ng United States. Itinuturing na hindi sapat ang apat na Chinese platform para suportahan ang malakihang multi-engagement na labanan sa himpapawid at kulang na kulang para suportahan ang anumang matagal na kampanya sa ere. Ang radar at communication systems ng Kongjun, dalawang libo ay hindi rin kasing tibay at sopistikado kumpara sa mga electronic countermeasures ng United States.
gaya ng nasa E A six G Growlers na kayang gambalain ang kanilang detection at data link. Nariyan din ang napatunayang kahusayan ng mga eroplanong kanluranin sa labanan. Ang mga F tatlumpu't lima ng NATO na may stealth at sensor fusion ay kayang tapatan ang mga kalamangan ng J ten at Jianfeng. Labimpito sa labanan na lagpas sa visual range. At ang sinasabing ikalimang henerasyon ng mga fighter ng China ay hindi pa nasusubukan sa totoong labanan. Ang radar at electro-optical target systems ng F tatlumpu't lima ay mas mahusay kaysa sa katumbas ng China na nagbibigay dito ng kakayahang unang makakita at unang makaputok ng tama. Ang mga A I M, isang dalawampu D at Meteor missiles ng NATO na ipinares sa Link labing-anim na data links ay kayang tapatan ang mga P L A labimpitong salbo ng China sa pamamagitan ng mas mataas na situational awareness at countermeasure. Ang mga advanced na early warning platforms ng NATO, lalo na ang E pito, ay nagbibigay ng walang kapantay na pamamahala sa larangan ng labanan, natutukoy ang mga banta sa higit limang daan at limampung kilometro at nakakapag-ugnay ng mga operasyon sa iba't ibang larangan. Ang mga sandata at eroplano ng China, bagamat epektibo laban sa India, ay mahihirapan laban sa kakayahan ng NATO sa electronic warfare, lalo na sa panggugulo ng electronic attack, labing walo Growlers. Ang mga ground-based radar ng NATO tulad ng A N T P Y dalawa at mga sistema ng Aegis ay nag-aalok ng walang kapantay na kakayahan sa pagsubaybay at pag-intercept. Kaya't nagiging hindi gaanong epektibo ang headquarters, Shampi surface-to-air missiles ng China laban sa mga stealth o hypersonic na banta. Ang pag-asa ng Pakistan sa mga sistema ng China, bagamat isang malaking hakbang pasulong, ay kulang sa doktrinal na hinog ng magkasanib na operasyon at karanasan ng mga puwersa ng NATO. Ang United States at mga kaalyado nito ay regular na nagsasagawa ng malalaking ehersisyo tulad ng Red Flag na muling nagtakda ng mga taktika laban sa mga banta na halos kapantay nila. Ang tagumpay ng Pakistan sa Kashmir ay nakaasa sa lokal na dominasyon ng surface-to-air missile at sorpresa, mga taktika na hindi gaanong epektibo laban sa pandaigdigang abot at napakalakas na air superiority ng NATO. Ang aral? Ang Kashmir ay nagsilbing gising, pero nananatiling may kalamangan ang NATO. Itinaas ng mga labanan sa himpapawid na ito ang reputasyon ng China bilang military exporter gamit ang J ten, Pi Lei, labinlima, at ang cruise missile, apat na ran at isa na hypersonic missile, na napatunayang matibay laban sa mga Western at Russian na sistema ng India. Ngunit ang mga taktikal na tagumpay ng Pakistan ay nagpapakita ng lakas ng teknolohiyang Chino kapag pinagsama sa epektibong advanced early warning at makabagong taktika. Pero sapat na ba yon laban sa isang kanluraning kalaban?
Ang mga kalidad at dami ng F thirty-fives, Advanced Airborne Early Warning Platforms, at matitibay na air defense radars ay malamang na magpapaigting at magpapalampas sa kakayahan ng mga kagamitang Tsino. Ang labanan ay nagsisilbing babala sa kanluran. Ang mga sandatang Tsino ay unti-unting humahabol, ngunit ang teknolohikal at operasyonal na kahusayan ng NATO ay nananatiling mapagpasya sa ngayon.